Awa mo nga, putang ina, ano to?
Ano yan?
May hawak eh. Pare, hanap ka ng tatay mo.
Agad daddy mo.
Balbo ka ito, mababa lang nicotine nito, mababa lang.
Uy! La!
Uy, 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 uy!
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 Pare, ikaw dapat nagtuturo sa bata ng tamang asal.
Tinuturuan ko yan, tama tinuturo. Di ba puro, puro problema yung tao, oh. Dito lang siya nag- nawawala ng stress.
Yun nga eh, puro problema ng tao.
Oh.
Dinadagdagan mo pa yung problema.
Ano, kukunin mo?
Hindi ko kukunin, pare. Ikaw...
Stress reliever namin to, Tito Otits.
Pero ilang taon lang tong batang to.
Ito lang nakakaintindi sa akin. Palibasa kasi kayo. Wala kayong ginawa sa buhay ko kundi guluhin ako eh.
Oh.
So, good morning sa inyo mga chong, no? Magandang magandang umaga sa inyong lahat dyan. Bali, nagdi-general cleaning nga pala kami dito ngayon. Ayan, oh. General cleaning kami, oh. Ano? Ang aga-aga, ah. Oy, Chip, tapos na yung birthday mo. Ano, wala na akong pambili ng cake. Si Troy, dito ba nakatira si Troy?
Nahanap!
Sino?
Hindi ba nagbilyar?
Na, wala na naman. Bibilyar daw siya.
Ano nga wala?
Si Troy dyan, pinapahanap.
Bakit?
Dito? Hindi ko alam.
Wala dito. Bakit, Chip?
Hanap ni Sub.
Ba't nahanapin?
Ewan ko.
Ang titing naman, oh. Ano, kasama pa ako sa paghahanap nyo?
Oo. Eh, bakit pamangkin mo yun ah?
Pamangkin mo yun.
Favorite mong pamangkin yun eh.
Ang tibay mo naman, teka lang.
Saka hindi rin susunod sa amin yun. Samahan mo kami.
Teka lang, kukunin ko yung susi. Ang inang yan. Sabi na nga ba eh, kada uma... Teka lang! Hindi ba pwede kumuha ng susi? Utangan talaga. Sa yung susi ng motor ko dyan, pare. Eto na. Ina talaga itong mga to, oh. Eto na nga! Lalabas na nga eh. Eh ako, hindi nyo inaano yung galit ko? Eto na oh, eto na. Ang mga to eh, yung kukulit eh.
Ang tagal mo.
Di ba ako pwede maghintay? Ang...
Anong gagawin mo? Bumutor ka pa?
Bakit? Di ba ako pwede magmotor?
Maglakad ka na ng tara, maglakad na tayo.
Maglakad ka na lang. Ang arte mo naman.
Ayo, ang aga-aga, kayo na nga lang yun.
Hanapin nga natin eh. Maglakad na lang tayo.
Bakit hindi na lang kayo maghanap? Ba't kailangan nyo pa ako isama?
Ay, kasi bata na yun. Ang kulit nga kasi hindi nga namin makita eh. Eh, ito nawawala.
Para kayo dyan. Mga chong, no, dito muna kami. Tangina, aga-aga, imbis na mag-aalmusal ako, pahanapin ko pa yung bata na yun. Sumama naman ang tingin mo, ha? Tapos lang ng birthday mo, ha?
Kakagising ko lang eh. Ang sakit ng ulo ko eh.
Ano, may birthday ka na naman?
Sakit ng ulo ko, hangover.
Ang over. Eh, para inom ka eh.
Sarap, sarap ng inom.
Pero pag inom. Ayun, mga chong, no? Bangenge talaga sila kanina umaga. So, update ko na lang kayo kapag nahanap na namin si Troy. Ayun ang bata na yun, aga-aga, may problema na naman. Naku naman. Saan yun na, Bert? Tagal eh.
Ito si Mayor, ito si Mayor.
Uy, yung buti si Mayor. Yor! Morning! Aga ng tambay mo ah.
Ito, ito, tambay ng hangin.
Eh, nakita mo ba si ano, Troy?
Kanina, nandito, paikot-ikot sila.
Sila?
Oo, kasama si Kernel.
Gago, sila daw.
Nandiyan kanina sa court.
Ay, no.
Ayun, oh.
Uy, ayun pala eh. Yor, punta muna kami dito, Yor, ah.
Sige, sige.
Tara. Ayun pala eh. Troy! Nahanap ka ng tatay mo na hindi mo kamukha. Ay, pusang ina, Bert. Awa mo nga. Putang ina, ano to?
Ano yan?
May hawak eh.
Troy, hanap ka ng tatay mo.
Agad daddy mo. Alis ata kayo.
Dalawa ka ito, mababa lang nicotine nito, mababa lang.
Uy! La!
Uy, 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 uy.
Uy!
Uy!
Tang! Bitaw mo yun! Tangina mo!
Mababa lang nicotine yan, ang auto nito.
Uy, yung bibig mo.
Tangina, pare! Ikaw dapat nag... Puta!
Ba't, ba't ka in, inaano mo yan?
Tinuturo mo pa. Huwag mo duruin, huwag mo duruin.
Ba't tumuturo ka?
Pare, ikaw dapat nagtuturo sa bata ng tamang asal.
Tinuturuan kaya tama tinuturo. Di ba puro, puro problema yung tao, oh. Dito lang siya nag- nawawala ng stress.
Yun nga eh, puro problema na yung tao.
Oh.
Dinadagdagan mo pa yung problema.
Oo, dinadagdagan mo lang eh.
Tangina, pare.
Dahil dito, nawawala siya ng stress. Paano stress niyo lahat eh?
Tanga na, huwag bumibigay, huwag bumibigay.
Tingin ako niyan. Patingin ako niyan. Patingin ako.
Ano, kukunin mo?
Hindi ko kukunin, pare. Ikaw...
Stress reliever namin to, Tito Otits.
Stress reliever, ilang taon lang tong batang to.
Ito lang nakakaintindi sa akin. Palibasa kasi kayo. Wala kayong ginawa sa buhay ko kundi guluhin ako eh.
Oh.
Uy, Troy, pinapatawag ka sa akin ng tatay mo.
Uy!
Halika dito.
Uy! Uy!
Oy, oy!
Troy, tara na! Nung na, nung na, nung nasa Malabon
Sumama ka na sa amin. Sumama ka sa amin.
Uy.
ako, maayos pa buhay ko. Nung pinunta niyo ako dito, sinira niyo buhay ko.
Ang kapal ng pagmumukha mo.
Troy, umuwi ka na.
Troy, dyan, pinapahanap ka sa amin ng utol ko dahil tinatawag at tinahanap ka dun.
Wala kayo dyan.
Ako lang nakakaintindi dyan. Dalawa lang kami nagkakaintindi dyan.
Uy, Ging, pare, tang ina, mag-usap nga
Sinusulsulan mo lang.
Uy, huwag naman kayo ganyan.
tayo, usapan tao nga.
Huwag mong sulsulan yung bata.
Tayo sa hagdan, G. May hagdanan dun, oh.
Tara.
Pag may problema to, sakit na matakbo yan. Tandaan nyo yan.
Takbuhan, ikaw ba? Sa tingin mo nakakatulong ka?
Ako tak... Nakakatulong ako dyan.
Paano?
Tingnan mo yung... Tingnan mo ngayon siya, oh.
Turuan mo bisyo, turuan mo bisyo.
Magbis.
Oo, tinuturuan magbisyo ha.
Sa inyo, puro problema di sa mga bata.
Kaysa naman magbisyo.
Stress lang, hindi ako matatagal sa inyo.
Troy dyan, mag-isip ka.
Huwag ako yan. Huwag mo, tara. Kung mag-isip, so ano lang buhay ko eh. Tapos kayo payaman, kami pa.
Tangina, so, ikaw na lang magpaliwanag kay Sob.
Basura buhay namin, kayo umaangat. Ako magagamit wala kayo.
Ano mo, bahala ka dyan. Kung gusto mo maging isang masalimuot yung buhay mo, sige, magsasama ka dyan kay Kernel.
Hmm.
Uy!
Sa'yo ako sumama.
Totits, ikaw na lang magpaliwanag kay Sob.
Ang ina niya.
Kung ano yung nakita mo.
Uy!
Huwag ka na umiyak.
Hindi ako umiiyak, hindi ko siya dapat iyakan.
<laughs>
Nababad trip lang ako kasi inampun ng kapatid natin eh, tas ganyan. May sumalong mas matanda sa kanya, tinuruan lang din naman ng mali. Ang inang mga tao yan eh.
Ano sasabihin ko namin kay Sob? Ano sasabihin namin na?
Sabihin nyo, nag-S M! Kami na, dadamay nyo pa ako dyan, bahala kayo.
Nag-S M?
So, what's up sa inyo mga Chong noon? Muli na namang nagbabalik ang inyong tito na si Chong Otits, no? O Tito Otits kung tawagin. Ah, mga Chong, ito nga pala ang aking YouTube channel. Ayan, kung nakikita nyo, ito ang aking followers. At pag umabot tayo ng fifty K, mamimigay tayo. Nitong dalawang bike lang naman na to. <laughs> At syempre, mga Chong, huwag ninyong kalilimutan na mag napindutin ang uh, bell button para lagi kayong updated. Syempre, sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe ka na sa aking YouTube channel. Ito yung official YouTube channel natin. Ayan. Tito Otits Official. Marami kasing ano eh, marami kasing gumagayat, maraming nang Ano eh, mga nagpapanggap na tayo, no, at ginagamit sa mga maling paraan o pang-i-scam. So, yan lang ang ating official YouTube channel mga chong ha. So, ang gagawin lang natin, magsusubscribe lang tayo, i-click lang natin ang bell button, at syempre, wag na wag ninyong kalilimutan na screenshot na kayo ay nakapag-subscribe na dahil pwede rin kayong manalo ng two hundred hanggang five hundred Gcash sa limang katao lang yan mga chong. Kaya ano pang hinihintay nyo? Mag-follow, mag-subscribe sa lahat ng ating account. Paalam mga chong! Pshoo!